Siyang Teresa. Ayaw marami bigay ya.
Bigay.
Ayaw marami bigay ya. Oh, marami tao hingi pera.
Yeah, marami.
Ayaw, puta. Ikaw ayaw bigay ya. Ikaw bili lodo ah.
Ako bigay.
Ayaw bigay ya.
Ay, okay lang. Mas maganda nagbibigay kaysa binibigyan.
Hey yo, what's up sa inyo mga kabiyahero? Welcome back again. Siyempre sa ating pagkukontent dito nga sa pagiging isang video reactioner, no, mga kabiyahero, no? At matagal tayong napahinga dahil nga marami tayong inayos muna sa Pilipinas. At siyempre kahit na nandito tayo, meron tayong minomonitor doon mga kabiyahero. At eto, napabalik tayo sa pagbibideo reaction dahil napadaanan ko nga itong content nitong si Marlon Tourette Vlog. Kung maalaala nyo, nakapag-content din tayo sa kanya nung siya nagsisimula pa lamang dito nga sa kanyang pagbablog mga kabihero, no, na meron siyang naisakay na almost talagang tinanggihan siya dahil nga sa kanyang kapansanan. Kumbaga natakot din mga kabihero yung kanyang pasahero. Kaya yun yung naging content natin sa kanya. Kung napapansin mo, dismayado itong si Tourette Vlog sa kanyang content dito sa nai-content natin sa kanya nung una, no. So ito, natuwa ako sa pangalawang pagkakataon na napanood ko siya mga kabihero. Talagang naging proud ako na naging Pilipino ko dahil sa ginawa dito ni Tourette Vlog. Ito, wag na natin patagalin. Siyempre, simulan na natin. Let's G!
Hindi ba ito mapapagaling?
No. Wala.
Hindi ba ito mapapagaling?
Wala.
Wala siyang
Wala asawa mo.
gamot.
Mayroon asawa mo.
Meron asawa. Ikaw? Wala.
Mayroon sa China. Wala Philippine asawa.
China.
Oo. Anak mo.
Ha?
Ilang anak?
Tatlo.
Talo.
Tatlo, yeah. Gusto mo turuan kita Tagalog kanta?
Kanta.
Yeah.
Ano sabi mo?
Gusto mo turuan kita Tagalog kanta?
Tumo kita. Ayo.
<laughs> Ayaw?
Music.
Ha?
Music ba?
Bakit?
Mahaba.
Di, maiksi lang, maiksi, maiksi.
Ako kindilan Tagalog ah.
Para ma-practice ang iyong pananalita. Awat. Magandang umaga.
Magandang umaga, alam ko.
Okay. Magandang lalaki.
Maganda lalaki.
Yeah.
Gwapo.
Gwapo.
Ako marami Tagalog lang.
Ikaw marami Tagalog. Alam?
Oo. Ikaw bahay saan?
Bulacan.
Bulacan?
Na, probinsya, province.
Ana Lalaki babae.
Dalawa lalaki, isa babae. Ikaw?
Isa lalaki, isa babae. Sa China na.
China.
Wala pera, ako mayroong pera. Kuha siyam benda ito.
Hmm?
Wala pera.
Wala pera.
Oo.
Para kuha sila dito.
Oo.
Bakit?
<laughs>
Ikaw dahil pera. Ikaw, trabaho para dami pera.
Ikaw very good ah.
Ha?
Very good.
Very good.
Oo, ikaw. Ikaw,
Tayo bigay biyaya sa kapwa. Share the blessing. Bigay ng biyaya sa iba.
Ako matanong, selo bumili ito ko te.
Sarili, kotse.
Oo.
Yaya.
Ikaw, bumili. Bumili.
Bumili.
Oo.
Ah, kaya.
Ikaw.
Ah, yeah, ako. Ito. Sarili. It's mine. My own car.
Ikaw name. Name.
Name?
O Asia, ikaw name.
Ah. Kotse.
Very good.
Thank you, thank you.
Marami pera.
<laughs> No. Oh. Ah. Not cash. Installment.
New Year tapos na.
Isa lang yun.
Hindi.
5 years.
5 New Year.
5 years. 5 taon.
Eh, ito ilan
Isa. Isa pa lang. Isang taon pa lang.
Hindi. Ako sabi bumili ilan New Year la.
Ilan unit?
Oh, bumili.
Isa.
One year.
Yeah. 1 year.
Mayroon apa New Year.
Ah, meron. Meron pa 4 na taon.
Puta mo ikaw bilis ah.
<laughs> Kailangan sipag. Sipag.
Oo.
Trabaho, trabaho.
Oo.
Para may bayad kotse.
Tapos na lahat eh, pera. Ikaw lang.
<laughs>
Ikaw meron na. Siyan please ah. Ayaw marami bigay ya.
Bigay. Ah.
Ayaw marami bigay ya. Oh, marami tao hingi pera.
Yeah, marami.
Ayaw, puta. Ikaw ayaw bigay ya. Ikaw bili lodo ah.
Ako bigay.
Ayaw bigay ya.
Ay, bigay.
Oo.
Konti lang, konti lang.
Ilan? Ilan piso?
Tatlo.
Talo.
Minsan lima.
Oo.
Konti lang. Barya lang, barya.
Puta na. Oh, 5 piso ba? 10 tao hingi. 50 la. 50 ikaw bili ba lodo ulan.
<laughs>
Okay ah, kayang okay ah.
Okay lang. Mas maganda nagbibigay kaysa binibigyan. Nakikita ni God. Pag ikaw nagbibigay, nakikita ni God.
Oo. Yeah, ito, alo, alo.
Nakikita ni God pag nagbibigay ka sa kapwa.
Ikaw very good ah.
<laughs> Thank you.
你是个善良的人。
Mabait kang tao.
<laughs>
Mabait kang tao.
Ikaw din, mukhang mabait na tao. Parehas lang tayo.
你自己是残疾人，你还帮助更多人。
Ikaw mismo ay may kapansanan at mas marami kang natutulungan.
<laughs> Salamat.
Ikaw very good.
Thank you, thank you.
Ako bigay ikaw 1,000.
<laughs> No need. Because you already paid.
Okay ah.
Bayad ikaw. Oh.
Ako bigay 1,000.
Are you sure? Bayad ka na.
Hindi, bigay ikaw.
Bigyan mo sa akin to?
Oo.
Sigurado ka, sir? Are you sure? It's for me?
Oo. Oo.
Oh, thank you very much. Thank you very much, sir. Thank you very much.
Ikaw very good.
Thank you very much, sir. God bless, sir. God bless.
Mamaya mayroon tao hingi pera. Ako picture.
Okay, sige.
Ako sabi marami Philippine tao, ikaw very good.
<laughs>
So yun nga ano mga kabiyero, sobrang nakakatuwa, nakaka-proud bilang isang Pilipino, gaya ng ginawa dito nitong si Tourette Vlog, kung paano niya pakisamahan itong Chinese na naging pasahero niya. Ganun pa man, no, kahit nagkaroon ng hidwaan ng Pilipinas at ang China, no, mga kabiyero, no, talaga namang baliwala ito at hindi naging hadlang kay MarlonTouretteVlog na pakisamahan ng kanyang pasahero. At ang nakakatuwa dito, nagkaroon silang conversation na sobrang nakakatuwa at nakaka-inspire din dito kay MarlonTouretteVlog. Bilang isang vlogger, hindi hadlang sa kanya na huminto sa kanyang trabaho bilang isang driver. Kaya sobrang na-inspire ako dito kay MarlonTouretteVlog, ganon din naman dito kay DonVertosTV. Na isang kaibigan din nitong si MarlonTouretteVlog, na kababayan natin na taga Bulakenyo. Siyempre na taga Bulacan itong si MarlonTouretteVlog. Taga-Pandi silang dalawa nitong si DonVertosTV. Kaya sobrang sumasaludo ko dito kay MarlonTouretteVlog. Nung pagkakapanood ko pa lang nito kaninang tanghali, talaga nag-iwan kaagad ako ng mensahe at naging emosyon ako rito sa ginawa ni MarlonTouretteVlog sa kanyang pagtulong sa kapwa. So yun nga ano mga kabiyero, no? Hindi ko na iwasan na naging emosyon dito sa video ni MarlonTouretteVlog, no? Ito yung isa sana i-content natin kasama ni DonVertosTV. Itong magkaibigan na to, talagang sobrang natuwa ako sa mga success nila. Saludo ko sa inyo, lalo din syempre dito kay MarlonTouretteVlog na dito, yan, pinapanood ko siya ngayon na meron siyang nagkaroon siya ng pasaherong Chinese, no, na Na natuwa sa kanya na lahat ng lumalapit sa kanya, kumakatok sa kanyang bintana, sa kanyang kapansanan, siya pa yung tumutulong. Ito yung una napansin ng Chinese na to. At sobrang natutuwa ako, kaya bibigyan ko na reaction to. Talagang hindi ko palalampasin to. Matagal akong hindi nag-reaction ngayon. Mukhang mabubuhay yung reaction ko ngayon kasi guys, no, marami tayong pinagkakaabalahan ngayon. So mabalik tayo kay Marlon Tourette. At syempre kay DonVertosTV, shoutout sa'yo bro. At nakakausap ko sila to sa Messenger at natutuwa ako sa kanila na pinagpatuloy nila yung mga pagbablog nila. Sobrang salute sa'yo, MarlonTouretteVlog, sa mga pagtulong mo sa kapwa natin. Talaga napaluha mo ako rito. Talagang proud ako na naging Pilipino ako dahil sa content mo na to. Kaya sumasaludo ako sa'yo.
At ganun din dito sa kay Kuya Chinese na sa kalagayan nitong si MarlonTouretteVlog na meron niyang Tourette mga kabiyahero, eh nabigyan pa niya talaga ng bonus bukod sa naging bayad niya sa kanyang pag-book para maipagmaneho siya nitong si MarlonTouretteVlog. Dito nakikita natin ang pakikisama ng Chinese people sa Filipino people, talagang nakakatuwa. Sana magtuloy-tuloy ito para naman lalo mas maka-inspire sa ibang mga kapwa natin Pilipino kung paano natin tratuhin ang ating mga dayuhan na nandyan sa Pilipinas na nagtatrabaho din gaya natin. Kaya sumasaludo ako sa iyo, MarlonTouretteVlog. Wala akong gustong sabihin sa iyo kundi saludo lang. Siyempre, sana mas lalo pang lumago ang iyong channel. Happy 1 million followers sa iyong Facebook page. Talagang nakakatuwa na dapat ipagpatuloy mo, wala kang karapatan huminto para maka-inspire ka pa ng maraming Pilipino. Kaya masabi ko sa'yo, MarlonTouretteVlog, ipagpatuloy mo ang iyong nasimulan. I salute you, brother.